Guys, for today's video na naman, dito na naman ako sa labas. Maglabog ko basura, guys. Ha? Ma. Maglabog ko basura, guys. Og mawa bitaw ko diri ang dapita, no? Punitong gani ko kay gwapa ra ba ko. <laughs> Joke. Ay nay, nagpakalipay ra ko sa akong kaugalingon, guys, kay kabalo na baya mo, guys, nga sa sulod sa balay ni madam wa tay kalipay, puros kaguol, mag behave ra ta, di pareha sa atoa ba sa Pinas kay bisag kanus-a ka gusto mongising. Ako labi na ko ba kusog kay ko mongising. <laughs> Ana <laughs> ana bitaw nga style, guys, mo na. Ano na ko kanang ako na lang sa puning ko ano diri, guys, nang bisag init ba ang pahimos lang ginakagawas ko. Ako na lang pahimuslan, nagniwang baya jud ko, guys, dili ba jud sayo ng akong trabaho diri. Okay ra man sa tako ang trabaho, guys, kay anad man jud ko, kabalo man jud ko sa trabaho. Ganahan man jud pud ko makatrabaho kontra magtambay ra kog balay kay wa juy abot ana ba. Karon magsugilano na pud ko. Kani laging kuan lang ko, guys, ba. Gusto man ko mo dugay makahuman ko sa akong kuan ba sa akong makahuman ko sa akong kontrata diri ba. Yang ako lang kakuanan, guys, no. Makuan ko sa akong kaugalingon, guys, kay ang akong diri ba, akong likod magsakit. Kay ang akong higdaanan dili jud kutson. Naa ra jud ko sa may da. Pila na gud, murag di man to matawag kutson kay ngana ra to, hapin ra gyud to, guys. Mao na, guys, nga murag namroblema ko ba og makahuman ba ko kaha aning stylahan ni og kontrata kay feel nako di ko kahuman ani kontrata. Pero ampo lang ko sa Ginoo gyud, guys, nga makahuman ko sa akong kontrata. Kaya nga akong amo okay ra man siya bisag panagsa ra ko makakaon. Nagsalig man sila kay daghan may pan sa ilang ref nya di man ko nga kontento anang pan ra oy. Pinoy ba ta, Pinoy. Subay ta mokaon og kan-on. Hindi man gani ta wa ta kakalungag sa balay og kas-ara sa isa ka adlaw. Sa isa ka kan-anan ngita man gani ta kautangan. Lagi lahi ra lagi ang ato ang Pinas. Kaya nga ato nga bisag pobre sagana sa kaon, mangitag pamaagi. Dinhi wala man jud kay mahimo kay makisama man pud ka. Magreklamo pud ka, pabalis way klaro ibalik ka sa accommodation. Diri ah. Mao ra to, guys, kay mobalik ra ko sa taas. Pangitaon nako sa.